Guys, ayun, dumating na tayo dito sa bahay, no. Ay, grabe yung gala namin ni Mister Simula umaga, nagsimba muna kami. Ang una-una talaga namin ginagawa. Nagsisimba muna kami. Tapos, ayun, sabay namin gagalaan. Ayun, grabe ang bigat ng tiyan ko. Ang dami kong kinain. At saka, alam nyo guys, doon, hindi ko pinalampas talaga ang mga souvenir, ay mga good luck. Bumili ako ng mga to, ayan. Health, prosperity, and then, yung matanggal ang ating mga bad luck sa buhay. No? <laughs> Wala namang masama pag maniwala tayo dyan, guys. Ako naniniwala talaga dyan sa mga ganyan. Yung mga bad luck ba? Yung mga bad uh, elements, no? Ah, kaya ako lagi ako naniniwala dyan, guys. Kaya, hindi nyo napapansin, si Lola Bells ay lagi talaga yung bumibili ng mga, kung ano-ano mga sinasabi, yung mga pungsoy, I believe, no? Ayun. Nakarating na kami, guys. At ayun, is si Mister ay nagpapahinga na kay medyo napagod. <laughs> Ako din napagod, guys. Super. Super talaga. Ayun lang naman talaga yung bonding namin ni Mister guys. Lagi kaming ganyan kapag kapag wala kaming gaanong ginagawa, tulad ng tulad ng nandito siya sa bahay, ay talagang hindi pwede talaga kami hindi lumabas kung saan kami pumunta. Tulad ng pumunta kami doon, pumunta kami, kahit sa ibang bansa, ganun talaga ginagawa namin, guys. Uh, hindi kami pumipirmi sa isang ba <laughs> sa bahay. Sa mga katulad pag lalo na pag weekend, hindi talaga pwedeng mapirmi sa bahay, guys. Kaya, ayun, ayun, nasanay na rin ako sa ganitong buhay. Lagi na lang gumagala. Ayun, sabi nga niyang galaan natin habang malakas pa tayo, no? So, enjoy natin. First time ko makapunta sa Binondo, guys. Ne- guys, never ako nakapunta dyan. At ayun, ayun, na, na nakita ko yung Binondo is talagang na-amaze ako sa ang dami-daming gold, guys. At, uh, yun, medyo ano lang ako, eh, curious ako kasi sobrang daming tao at uh, ayun, binilan ako ni Mister ng earrings, ayun, sa, and then, ayun nga, hindi na ako masyado nagbibili ng mga kwintas at kasi meron na ako niyan, guys. Uh, ilan, ilang kwintas na rin meron ako at hindi ko na siya masyado nagagamit nga. Yung favorite ko talaga ginagamit, ito talagang cross. Ito talaga is favorite ko talaga to. Yung mga dati ko pa is hindi ko na nagagamit. So, ayoko nang magdagdag, guys. Hindi ko na dinagdagan. Earrings na lang kasi halos dalawa lang earrings ko. So, nagdagdag ako ng isa. That's all. Hindi naman masyado kasing kailangan. Pag hindi kailangan, huwag masyado. No?
Ayun, uh, yun guys, ingat-ingat kayo. Ayun, balita ko lang sa inyo, ito nangyari sa akin. Ayan guys, yung allergy natin ay medyo nawala na at mayroon tayong Oxydine na ginamit at yun ang binigay ng doktor. Nawala na siya dito at nawala na rin dito. Ayun dito, medyo nag-iwan pa siya ng bakas. <laughs> Parang nag-iwan ng bakas, ano, sabi nga niyan, nag-iwan ng bakas. So, mag-iwan ka niya ng bakas para sundan kita mamaya. Ayun. Okay guys, ingat-ingat kayong lahat ngayong araw ng linggo. Kasi bukas ay holiday pa. So that's why mayroong maganda pang galaan namin ni Mister Buhay. Hindi mo namin alam kung saan kami pupunta naman bukas. Pero ngayon talagang dito na muna kami sa bahay at ayun, nakakain na rin, wala nang magluluto. So, ang Lola Belso ay talagang paupo-upo na lang. Pa-relax-relax na lang. Ayun guys, bye-bye!